Mga kaibigan, handa na ba kayong sumama sa isang nakakakilabot na biyahe sa mga kalye ng Makati? Sa ating kwentong Ang Multo ng Makati, maglalakbay tayo kasama ang mga kaluluwang hindi matahimik, na ang tanging hangad ay makamit ang hustisya sa kanilang mapait na sinapit. Makakasaksi tayo ng isang paghihiganti na magpapakita na kahit sa kamatayan, ang galit ay hindi basta-basta nawawala. Huwag bibitaw at tuklasin natin ang misteryo sa likod ng mga pangyayaring mag-uugnay sa mundo ng mga buhay at ng mga yumao, dito lang sa Creepy Pinoy Stories. Sa isang modernong coffee shop sa Ayala Avenue, Makati, habang marahan ang pagpatak ng ulan sa labas, nagtipon-tipon sina Nathan, Joyce at Marco. Malalaking bintana ang nagbibigay tanaw sa abalang kalsada at sa loob iba't ibang tao ang kanilang kasama. May mga estudyanteng nagkukumpulan sa isang sulok, mga yupi na busy sa pagtatype sa kanilang mga laptop, at magkakaibigang nagtatawanan habang nagkukwentuhan. Habang nagkakape, binuksan ni Nathan ang usapan tungkol sa mga kababalaghan at multo. Alam niyo ba, panimula niya, na ang mga multo, ayon sa sabi-sabi, ay mga kaluluwang hindi matahimik dahil may bitbit silang hinanakit o mayroon silang hindi natapos na misyon dito sa mundo? Tila interesado naman sina Joyce at Marco sa kanyang sinabi. Nagpatuloy si Nathan, sa Makati, pag may namatay diretso agad sa Himlayang Pilipino. Yun ang sementeryo na puno ng mga kwento at kaluluwang naghahanap ng kapayapaan. Tumango-tango si Joyce habang si Marco ay tila may halong pagdududa sa kanyang mga mata. Sa isang mapanglaw na gabi kung saan ang langit ay umiiyak ng malakas na ulan at ang hangin ay tila nagwawala, ang Himlayang Pilipino ay nagmistulang eksena sa isang bangungot. Ang mga puno ay yumuyuko at sumasayaw sa hampas ng hangin, at ang mga nitso ay tila nagtatago ng mga lihim na ayaw ipaalam. Sa isang sulok ng sementeryo, may isang lumang nitso na may mga lumot at basag na bato. Dito, unti-unting nagmulat ng mata si Ricardo, na tila bagong gising mula sa isang mahabang bangungot. Ang kanyang mga mata ay nagningas sa determinasyong hanapin at papanagutin ang taong nagdulot sa kanya ng malagim na kamatayan, si Don Rafael. Ano kaya ang mangyayari kapag nagtagpo ang landas ng isang galit na kaluluwa at ng taong may utang na dugo sa kanya? Sa bawat patak ng ulan, isang hakbang ang nalalapit sa paghihiganti.
Sa ilalim ng malakas na ulan, naglakbay si Ricardo mula sa Himlayang Pilipino, dumaan sa mga libingan kung saan siya'y sinasalubong ng mga bulong at daing ng ibang mga kaluluwa. Ang bawat hakbang niya'y mabigat, bawat patak ng ulan ay parang mga luha ng langit na sumasabay sa kanyang paghihinagpis. Hindi niya pinansin ang ibang mga kaluluwa, bagkus ay nagpatuloy siya sa kanyang misyon, gamit ang ulan upang itago ang kanyang amoy ng kamatayan at makalapit sa mga buhay. Pagdating sa Makati, ginamit ni Ricardo ang kanyang natatanging pandama. Naglakad-lakad siya sa mga kalye, ang kanyang mga matay matalas na nagmamasid sa bawat sulok at anino. Sa wakas, natuntun niya ang lumang mansyon ni Don Rafael na may estilong Victorian, napapalibutan ng mataas na bakod at malalaking puno na parang mga bantay na nagbabantay sa mga sikreto ng nakaraan. Ano kaya ang mangyayari kapag nagtagpo ang dalawang kaluluwang parehong puno ng hinanakit at galit? Sa labas ng mansyon, nag-abang si Ricardo. Nakatago sa lilim ng mga puno habang pinagmamasdan ang paglabas-masok ng mga tao at ang pag-ikot ng oras. Ang kanyang mga mata ay nakatutok sa bawat kilos, naghihintay ng tamang pagkakataon na makapasok ng hindi napapansin. Nang makita ni Ricardo si Don Rafael, isang matandang lalaking bulag na may kasamang aso, sinundan niya ito papasok sa mansyon. Parang multo siyang dumaan sa mga anino, tahimik at walang bakas.
Sa loob ng mansyon, hinarap ni Ricardo si Don Rafael sa kanyang aklatan na puno ng mga lumang libro at mga antigong kagamitan. Ang silid ay tila isang saksi sa mga taong dumaan at mga kwentong nakalibing sa alikabok ng panahon. Hinamon ni Ricardo si Don Rafael at inusisa tungkol sa mga taong kanyang pinahirapan at pinatay. Ang bawat salita niya ay puno ng poot at sakit na dala ng mga taong nawalan ng hustisya.
Ang paghaharap ng dalawang kaluluwa ay nagdudulot ng tensyon na ramdam hanggang sa kaibuturan ng mansyon. Ano ang magiging kinahinatnan ng kanilang paghaharap? Magiging saksi ba ang lumang aklatan sa pagtatapos ng isang matagal ng labanan? Maghanda sa susunod na kabanata kung saan ang lihim ay mabubunyag at ang katotohanan ay maglalantad ng mga nakatagong kasalanan.
Sa loob ng isang silid na puno ng alaala ng nakaraan, kung saan ang malalaking kurtina ay sumasayaw sa ihip ng hangin at ang lumang muwebles ay nagpaparamdam ng bigat ng panahon, hindi makapagsalita si Don Rafael. Nakatayo sa harap niya si Ricardo, ang multo ng kanyang mga kasalanan na ang mga matang puno ng poot ay tila tumatagos sa kanyang kaluluwa. Hindi makagalaw si Don Rafael, ang bawat hininga ay puno ng pagsisisi at takot. At sa isang iglap, parang kidlat na pumutok sa katahimikan ng gabi, pinatay ni Ricardo ang ilaw. Nagdilim ang paligid at sumiklab ang isang marahas na pakikibaka sa kadiliman. Ang tanging maririnig ay ang mga kalabog at hingal ng dalawang magkaaway, na ang isa'y laman at ang isa'y espiritu. Ngunit parehong nakikipaglaban para sa hustisya at pagtubos. Kinabukasan, isang balita ang kumalat sa buong Makati. Ang ulat sa dyaryo ay nagsiwalat ng katotohanan. Si Don Rafael, ang retiradong taga-usig na may madilim na nakaraan, ay natagpuang wala ng buhay. Ang mga iskandalo at akusasyon laban sa kanyang asawang si Doña Carmela ay lumantad na rin sa publiko. Ang mansyon na dating tahanan ng kapangyarihan at impluensya, ngayon ay pinag-uusapan na may halong takot at pagtataka. Sa pagbalik sa coffee shop, tinapos ni Nathan ang kwento sa pagsasabing, importante ang paghihiwalay ng mundo ng mga buhay at ng mga patay para sa kapayapaan. Nagtaka sina Joyce at Marco kung totoo ba ang mga pangyayaring iyon. Inamin ni Nathan na dati siyang nagtrabaho sa Himlayang Pilipino at marami siyang narinig na kwento mula sa mga kaluluwa doon. Habang nagpapaalam sina Joyce at Marco, may napansin silang kakaiba kay Nathan. Ang kanyang mga mata ay tila may itinatagong mga lihim na hindi pa niya napapahayag. Ang malalim na tingin na iyon ay nag-iwan ng isang nakakakilabot na pakiramdam sa kanilang dalawa. Lumabas sila ng coffee shop, ang kanilang isipan ay puno ng pagdududa at takot, habang ang maulan na kalangitan ng Makati ay tila sumasalamin sa kanilang mga damdamin. Ano nga ba ang mga lihim na itinatago ni Nathan? At hanggang saan ang abot ng kanyang nalalaman tungkol sa mundong ito at sa kabilang buhay? Sa huli, natutunan natin na ang poot at hinanakit, maging sa kabilang buhay, ay may kapangyarihang baguhin ang tadhana.
Maraming salamat sa pakikinig, mga ka-Creepy Pinoy Stories. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong magpapakilabot sa inyong mga gabi. Excited na akong makasama kayo ulit sa susunod na upload. At tandaan, baka ang susunod na kwento ay tungkol sa mga lihim na itinatago mo. Mag-ingat ka, laging may nakamasid kahit sa dilim.